Kape, pambili ng kape.
Oh, natapon yung kape.
Tumapon eh. Oo.
Bilhin mo yung isang buong Starbucks.
Oo, Starbucks. Oh,
Mga branded gusto ko.
Oh, mga branded yung gusto niya.
yan, pambili mo ng damit.
Oh,
Ang dami.
Sapatos.
sapatos.
Ha?
<laughs> Oh, ayan. Oh, tuwan-tuwa.
Ayun, no?
Oh.
Ayun, no?
Anto, di ba kailangan mo ng ano, ng NMAX?
Eh.
16, 17, 18, 19, 20, 21.
Uy, yun, no? 20. Di. Di.
Ah.
Andiyan na si Lelet, di ba may sasabihin ka?
Sabihin na naman.
Ano sasabihin?
May sasabihin ka yung ano kanina.
Ano sasabihin?
Wala na naman katuturan yan.
Para naman.
Ala akong sasabihin.
Yung ibibigay mo. Yung ibibigay.
Bigay.
Napakahina naman ng tao na to.
Ano yun?
Yung ano, hindi.
Oo nga pala.
Ayan na naman kaya bibigay, wala na
<laughs>
Hindi.
naman yan eh.
Hindi.
May bibigay talaga ako sa'yo ulit.
Ano?
Ito.
Hindi. Yung
Pero sana wag lalaki ulo mo.
Nakita ko.
<laughs>
Kulay blue!
Hindi. Gusto ko gastusin niya to sa tama, hindi maano.
Ah. <laughs> Oo.
Ito.
Sige na, huwag mo na pahabain.
Hindi na pahabain.
Ay, ayun, no? Ayun, talaga naman. Oh.
Ito, 50K yan.
<laughs> Hmm.
Anto, di ba kailangan mo ng ano, ng NMAX.
NMAX, kulang yan, di.
Oo nga.
Hindi, pang down lang muna.
Pan-down lang, oh. Sige, pwede na yan.
Wala pa tayong pang ano nun.
Ayan, pang motor.
Tapos sabi niya, wala pa akong girlfriend ano, ika dito, ika daw.
Oo. Oo. Bumili ka ng babae, ganun. <laughs>
Hindi na, okay naman to. Wala pa akong girlfriend, ika daw. Wala man lang ako pang date-date, ika.
Oo. Ayun.
Wala naman talaga akong pandate.
Oh, ayan.
O, delay pa yung sahod ko sa Facebook, ika.
Oo. Oh, yan, pan-date.
Tapos na-delay din si ano, ika.
Oo, muntik pa akong madili.
<laughs> Oh, ayan.
<laughs> Ayun, no?
Oo, tuwan-tuwa, oh.
Ayun, no?
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa.
Pambabae. Oh.
Tapos, ay, mga damit nga pala.
Pandamit. Pangdamit.
Siyempre, gusto niya mga branded.
Oo, pambili ng damit. Oo. Oh,
Mga branded gusto ko.
Oh, mga branded yung gusto niya.
yan, pambili mo ng damit.
Oh,
Ba't ang dami?
Sapatos.
sapatos.
Ay.
Oh.
Ba't ang dami?
Ayaw, ayaw, ayaw.
Gusto ko, ma!
Ayaw eh, ayaw.
<laughs> O kulang pa di yung maintenance ng braces niya, oh, di ba?
Hindi ako makapaniwala.
Ay, oo nga pala, nagpa-brace ka nga pala.
Oo. Oo.
Oh, para sa barbed wire.
1,000 monthly yan. Ayan. <laughs>
Oh.
1,000 monthly. Paano i-ano ko na, fully paid?
Oo, fully paid mo na.
Oo, fully paid mo na. Tapos ano pa ba yun?
Ano pa iba?
Tapos ano pa, ano pa? Panginom di, ano ka ba naman, magba-birthday?
Oo nga pala, magbe-birthday.
Oo, magba-birthday. Oo.
Oo nga pala, birthday mo na.
Panginom.
Baka in-advance nyo na yung regalo nyo sa akin.
Ayun, no?
Ilang taon ka na sa birthday mo?
<clears throat>
21.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ayun, no? Binata. Oh, ala, nagbilang pa nga. <laughs> Uy, yun, no? 21,000 na.
21,000.
<laughs> Oh, ano pa, ano pa?
Legit ba? Ba?
Panglibre niya di, panglibre mo sa tropa mo.
Ay, siyempre, pagka may mga tropa siya, agiinuman.
Oo. Oo, oo, inuman, libre.
Wala.
Ayan! <laughs> Atapon yung kape.
Magiinuman.
Okay lang yan.
<laughs> Oh, pambili ng kape, pambili ng
Bibili tayo.
Oh.
kape.
May Starbucks.
Tumapon eh.
Natapon yung kape.
Oo.
Bilhin mo yung isang buong Starbucks.
Oo, Starbucks.
Kulang to.
Oh, di ba? Oh, okay na yan.
Oo. Oh, okay yun, okay yun.
Oh, yun. Yun na yun yung sinabi ng kumpare ko.
Sandali, sandali, sandali.
Ano yun?
Uy, sandali.
Bakit? Bakit? Bakit?
Yun na yun yung sinabi ng kumpare ko.
Doon sa anak niya, na narinig natin kanina, di ba?
Doon sa anak niya. Oh, narinig natin kanina.
Tuwang-tuwa ako, di.
Oh, bibigyan ng...
Ano ba kumpare?
Inikwento ko lang yung sinabi ng kumpare ko.
Ano kinikwento? Binigay mo na sa akin yan eh. Binigay mo na yan eh.
<laughs> Hindi.
Baka naman ba? Pupunta kayo dito para lang magbanas kayo eh. Ganyan.
Ibig sabihin kasi.
Ha? Ginaya ko lang yung ano.
Oo.
Ginaya yung ina yan.
Uy, galing kami doon sa kumpare namin kanina, taka.
Hindi kasi maintindihan ni ano, ni Lola.
Ito, ba't nilabas niyo pa yan?
Oo.
Kailangan ipaliwanag natin kay Lola kung ano yung
Nilabas niyo pa.
Oo.
ano.
Nilabas niyo pa, nilabas niyo pa kasi. Paano naman?
<laughs> Bigyan mo
Ma,
<laughs> Kaya mo na.
siya, di. Bigyan mo naman.
hingi ako.
Bigyan mo na ng 1,000. Ikaw naman.
Yan na nga.
Ayoko 1,000.
Ayaw pa daw.
Ayaw pa. Ay!
Ayoko nun.
O, dali. Di.
Naalala mo ba yung ano, yung inutang ni Lelet dati na ano, na 1.5?
Alin, alin? Oo, yun nga, yun nga. Oo.
Let, baka naman pwede mo nang bayaran yun. Ano ba katagal-tagal na ng utang mo?
<laughs>
Paano naman kasi?
Ano yung 1.5?
No, naghulog ako ng 350 ah, kahapon.
O, ilan pa?
Bahala ka dyan.
Oo.
1,150 pa ka na.
Tubo pa lang yun. <laughs> Tubo.
Ma naman.
Akin yung utang mo!
Ano ito na?
Dali, sandali. Akin na nga yan, di. Akin na, akin na.
Ah.
Sinasabi niyo sa akin, akin yan eh.
Isa lang, ito lang, ito lang. Oh, yan ulit, oh. Yan, ayan.
Ayoko na to.
Pambili mo ng tsinelas.
Ayaw mo?
Ayan mo.
Ayoko.
Magbayad ka na ng utang mo.
Oh, pambili ng tsinelas.
Akin na lang to.
<laughs> Akin na, akin.
Eh, ba't kasi sabi niyo, akala ko akin lahat yun ah.
Kunin mo na ulit yun. Yun din yung sinabi ng kaibigan natin eh.
Ayoko, kukunin ko nga.
<laughs> Kunin mo na.
Yun din nga pala yung sinabi ng
Oh.
Kunin mo na lahat, kunin mo na lahat.
kaibigan namin. <laughs> Oo. Ay, alam mo.
Ba't kasi gano'n naman kasi kayo, ma?
Ano ba to?
<laughs> Ayun, cellphone niya,
Cellphone?
O
O, ito na yung
cellphone. Oh, yan, yan.
akin yan eh. Ano
Oh, yan.
ensima mo sa utang mo.
kasi, ma? Pa, magkano yan pa?
Let's do the rapapam, ram, pam, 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 zumba, ba, bam.